Ang integridad ba ay isang ganap na halaga o nagbabago ito depende sa sitwasyon?
Ang integridad ay madalas na itinuturing na isang ganap na halaga. Ibig sabihin, ito ay nangangahulugan ng matibay na pagsunod sa mga prinsipyo tulad ng katapatan, pagiging patas at moral na katatagan. Gayunpaman, sa tunay na buhay, maaaring maimpluwensyahan ng mga pangyayari ang paraan ng pagpapatupad nito. Integridad bilang isang ganap na halaga, matatag na moral na gabay. Ang taong may integridad ay nananatiling tapat sa kanyang mga prinsipyo, anuman ang mga panlabas na pagsubok. Tiwala at kredibilidad. Madalas inaasahan ng lipunan na hindi magbabago ang integridad dahil ito ang pundasyon ng tiwala sa relasyon, negosyo at pamumuno. Pilosopikal at relihiyosong pananaw. Maraming paniniwala ang nagtuturing sa integridad bilang isang universal na birtud na hindi dapat matinag sa anumang sitwasyon. Integridad bilang depende sa konteksto. Moral na pagsubok, may mga pagkakataong hindi malinaw kung ano ang tama. Halimbawa, dapat bang magsinungaling upang mailigtas ang buhay ng iba? Pagkakaibang kultural, sa ilang kultura binibigyang diin ang kabutihang panlahat kaysa sa individual na katapatan, kaya may pagkakaiba sa pagpapahayag ng integridad. Praktikalidad sa tunay na buhay, may mga sitwasyong kailangang timbangin ng mga pinuno, propesyonal at individual ang kanilang mga pananagutan. At minsan, ang sobrang pagiging matapat ay maaaring magdulot ng hindi sinasadyang pinsala. Isang balanseng pananaw. Bagamat dapat sanang panatilihin ang integridad sa lahat ng pagkakataon, maaaring may mga pagkakataong kailangang maging mas malalim ang pag-unawa rito. Ang tunay na integridad ay hindi palaging nangangahulugang mahigpit na pagsunod sa mga patakaran, kundi ang paggawa ng pinakamainam na moral na desisyon sa gitna ng mahihirap na sitwasyon habang nananatili sa tunay na mga prinsipyo. Ano sa tingin mo? Ang integridad ba ay dapat maging ganap na hindi nagbabago o nakadepende ito sa sitwasyon?
Napakahirap talagang sagutin ang iyong tanong, lalo na kung ikaw ay nasa isang sitwasyong tulad ng sinabi mo, nagbabanta sa iyong buhay. Marahil ay kailangan ko pang mas pag-aralan ang tunay na kahulugan ng integridad. Ganun pa man, ang susunod kong tanong ay, maaari mo bang bigyan kami ng halimbawa ng isang individual o organisasyon na sumasalamin sa halaga ng integridad?
Tama ka. Ang integridad ay isang malalim at komplikadong halaga at maaaring subukin ng totoong buhay kung paano natin ito isinasabuhay. Mahusay na nais mong tuklasin pa ang tunay nitong kahulugan. Halimbawa ng integridad sa isang individual, Nelson Mandela. Si Nelson Mandela ay isang makapangyarihang halimbawa ng integridad. Sa kabila ng dalawampu't na taong pagkakabilanggo, hindi siya kailanman lumihis sa kanyang mga prinsipyo ng katarungan, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Nang siya ay mapalaya, pinili niya ang pagkakasundo kaysa paghihiganti at pinangunahan ang mapayapang transisyon ng South Africa mula sa apartheid patungo sa demokrasya.
Ang kanyang matibay na paninindigan para sa pagiging patas at karapatang pantao kahit sa harap ng matinding pagsubok ay nagpapakita ng tunay na integridad. Halimbawa ng integridad sa isang organisasyon, Patagonia. Ang Patagonia, isang kumpanya ng outdoor clothing, ay kilala sa matibay nitong pangako sa pangangalaga sa kalikasan at panlipunang responsibilidad. Sa halip na unahin lamang ang tubo, pinapanatili nila ang integridad sa pamamagitan ng paggawa ng sustainable na produkto, pagbibigay ng bahagi ng kanilang kita sa mga adbokasyang pangkalikasan, at kahit na hinihikayat ang mga mamimili na bumili ng mas kaunti upang mabawasan ang basura. Ang kanilang mga kilos ay tugma sa kanilang mga pagpapahalaga, nagpapatunay na maaaring magkaroon ng integridad sa mundo ng negosyo. Gusto mo bang pag-usapan ang integridad sa isang partikular na larangan, tulad ng pamumuno, negosyo o personal na buhay?
Anong isang aklat tungkol sa integridad ang lubos mong mairekomenda?
Isang lubos na inirerekomendang aklat tungkol sa integridad ay The Road to Character ni David Brooks. Bakit itong aklat? Sinusuri nito ang pagkakaiba ng resume virtues, mga tagumpay, kasanayan at material na tagumpay, at eulogy virtues, pagkatao, katapatan at integridad. Itinatampok ni Brooks ang mga makasaysayang personalidad tulad nina Dwight Eisenhower at Frances Perkins na nagpakita ng matibay na moral na integridad sa pamamagitan ng pagsisikap at disiplina sa sarili. Hinahamon nito ang mga mambabasa na lumipat mula sa paghabol sa panlabas na tagumpay patungo sa pagpapaunlad ng panloob na kabutihan. Isang mahalagang pagninilay tungkol sa tunay na kahulugan ng integridad. Gusto mo bang magkaroon ng buod ng mahahalagang aral mula sa aklat na ito?
Oo, sige, pakibigyan mo kami ng buod ng mahahalagang aral nito.
Buod ng The Road to Character ni David Brooks. Tinutuklas ng aklat na The Road to Character ni David Brooks ang ideya na ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa panlabas na tagumpay, kundi sa pagpapaunlad ng panloob na mga birtud tulad ng integridad, pagpapakumbaba at moral na lakas. Ikinukumpara niya ang resume virtues, mga kasanayan at tagumpay na bumubuo ng isang karera, sa eulogy virtues, mga katangiang tulad ng kabaitan, katapatan at integridad na inaalala ng tao matapos tayong mawala. Mahahalagang aral mula sa aklat isa, ang pagkakaiba ng Big Me at Little Me. Ang lipunan ngayon ay pinapalaganap ang Big Me na kultura, pinahahalagahan ang personal na tagumpay, pagpapakilala sa sarili at panlabas na mga nakamit. Sa kabaligtaran, ang mga dakilang tao sa kasaysayan ay hinubog ang kanilang karakter sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, disiplina sa sarili at paglilingkod sa iba. Ang Little Me na pananaw na nakatuon sa moral na lalim. Dalawa, ang karakter ay nabubuo sa pamamagitan ng pagsubok. Ang tunay na pagkatao ay hindi madaling makamit. Ito ay hinuhubog sa pamamagitan ng mga paghihirap, kabiguan at moral na pagsubok.
Marami sa mga taong itinampok ni Brooks, tulad nina Dwight Eisenhower at Dorothy Day, ay dumaan sa malalalim na personal na laban ngunit naging mas matibay dahil sa paninindigan nila sa kanilang prinsipyo. Tatlo, yakapin ang pagpapakumbaba. Ang pagkilala sa sariling kahinaan ay unang hakbang sa pagbuo ng mabuting karakter. Ang mga taong may integridad ay hindi naghahangad ng papuri kundi nakatuon sa paggawa ng tama kahit walang nakakakita. Apat. Maglingkod sa mas mataas na layunin, ang integridad ay hindi lamang tungkol sa pagiging tapat. Ito ay tungkol sa pagtatalaga ng sarili sa isang bagay na higit pa sa pansariling interes. Maging ito man ay pananampalataya, isang marangal na adhikain o dedikasyon sa kapwa, ang pagkakaroon ng mas mataas na moral na gabay ay nakakatulong sa paggawa ng tamang desisyon. Lima, ang moral na paglago ay isang panghabambuhay na paglalakbay. Ang integridad ay hindi isang likas na katangian kundi isang araw-araw na pagsasanay. Ang paggawa ng matuwid na desisyon, ang pagiging tapat kahit mahirap, at ang pananagutan sa sariling kilos ay mga hamon na patuloy na humuhubog sa ating pagkatao. Pangwakas na kaisipan. Sa halip na habulin ang panlabas na tagumpay, hinihikayat tayo ni Brooks na pagyamanin ang ating moral na lalim at panloob na karakter. Ang tunay na kadakilaan, ayon sa kanya, ay nasusukat sa kung paano natin isinasabuhay ang ating mga pagpapahalaga, lalo na sa panahon ng pagsubok.